Ba't nagkaanak kung walang asawa?
Eh, naghanap po na naghanap ng lalaki. Kaya ito, nangyari, bunga ng kalandian. Ako ngayon nagsakripisyo. Ako nagsakripisyo, tapos ako paawayan, di walang pabilig gatas, saka pampers. Paano naman ako? Magtinda na lang ako magtinda? Paano naman pag nawala ako, sino magbabantay dyan? Wala, kasi puro hanap lalaki ang ginagawa.
Inaalok mo lang ako ng gulay pero pina- sinasabi mo na yung problema ng kalantian ng anak mo.
Eh, para bumili niyo akong gulay, sir.
Ilan anak, ala- anak ng anak mo?
Apat!
Apat.
Iba-iba asawa!
Apatay tayo dyan.
Kaya namumblema ako, sir. Kung gusto niyo, ampunin niyo na lang to. Sir, bago hindi bumili gulay. Sariwa pa bago pita, sir.
Oo.
Bili na kayo, sir, para makabili akong gata, sir. Sige na, parang awa mo na.
Magkano ba yan?
twenty po. Isang tali.
Ay, isang tali.
Sige na, sir. Bili ka na.
Papaya.
fifty po isa. thirty-five ang ano, kilo.
Ay,
Sir, sige na, sir. Para makabili akong gata.
may pupuntahan pa kami dyan eh.
Sir, sige, sir. Mawa ka naman. Kahit sa lang, sir. Dalawa. Baka bili lang ako ng pamper tsaka gata, sir.
Mamaya na lang siguro kasi may pupuntahan pa kami.
Dito kayo dadaan ulit, sir?
Hindi ko lang <laughs> alam. May, may pupuntahan pa kami dyan. May mga bahay-bahay pa ba dyan?
Meron po, pero puputik po dyan. Dito rin po kayo dadaan.
Ah, babalik din?
Opo.
Saan galing yung talong mo?
Bagong pitas lang to, sir. Dyan po.
Ba't ang liliit?
Native po yan eh.
Oo. Ba matanda na?
Di po, ganito lang po talaga siya. Di po siya lumalaki.
Hmm. Hindi, ah, hindi lumalaki?
Sir, bili na kayo. Para makabili na rin po akong gamot.
Bakit?
Meron po kasi akong sakit sa puso tsaka high blood eh.
Ba't ka nagkasakit?
Eh, sa hirap ng buhay, sir. Sobrang pagod.
Hmm.
Tapos ito, nilayasan pa ng nanay, sir. O ako pa nag-aalaga. Maawa naman kayo, sir. Bilan niyo na ako.
Bakit, bakit nasa iyo yun? Ano mo ba yan?
Apo ko. Wala pa yung nanay, lumayas eh.
Oo.
Hindi ko pa makita.
Bakit lumayas?
Di, siguro, naghanap ng lalaki.
Kapatay tayo dyan. May anak na, naghanap pa ng lalaki.
Eh, wala pa naghanap buhay sa kanya eh. Ako lang naghanap buhay eh.
Ano? Anak mo, tapos lumayas, naghanap ng lalaki.
Opo. Kasi ako lang naghanap buhay. Iniwan niya to sa akin.
At tapos maghanap ng lalaki.
Oh.
Ba't siya maghanap ng lalaki? Dapat traba...
Para daw, para daw po may bubuhay sa kanila, magnanay.
Ah, lalaki ang hinahanap niya.
Oh, ibig tumulong sa akin.
Peh,
Sige, sir.
ibang klase kayo. Dapat hindi lalaki hanapin. Trabaho.
Eh, lumalandi eh. Kaya naghanap ng lalaki.
Ano ba yun? Anak mo yon?
Opo.
Apo mo yan?
Hmm. Ako nag-aalaga.
Kaya wala pa akong benta, kaya bilang ko siyang gatas. Kaya nagwawala-wala na.
Mm. Ilan taon ba yung anak mo? Bakit naghahanap pa ng lalaki?
twenty-nine.
twenty-nine.
Opo.
Mm, okay.
Sariwa to sir, tignan niyo, bagong pitas yan, no?
Bagong pitas. Tanim nyo to?
Opo, tanim po.
Ay, galing.
Native yan, sir, ba ito yung pinakamabenta dito?
Magkakano?
twenty.
Ay, ang mahal naman.
Sir, yun lang po talaga bentahan namin dito.
Probinsya to, dapat ito, sampung piso lang.
Di, twenty po talaga yan, sir.
five, ten, fifteen. Parang limang piso isang piraso, eh, kaliit-liit yan. Paano ako mag-i-enjoy dyan? Ikaw kaya, o sige. O, kaliit nito, mag-i-enjoy ka ba dyan?
Eh, kahit na, sir, mabubusog ka naman. Isawsaw lang yun sa bag.
Kaliit-liit yan, pag sinubo mo yun, mabubusog ka ba dyan?
Opo, sir. Bilan niyo na ako, sir. Kayo.
Ang liit-liit, hindi pwede.
Para makaubos na ako, makauwi.
Hindi nakaka... Hindi ako mag-i-enjoy dyan kahit ikaw, alam mo, hindi ka mag-i-enjoy, maliit.
O di, ibigay ko na lang sa'yo yung tatlo singkwenta para mabenta na ako.
Ano ba nangyari sa inyo? Ano bang, ano ba hanap buhay nyo? Bakit?
Ito na po, magtinda ako ngayon ng gulay tsaka papaya. Kung ano po meron dyan na mapipitas, yung po tinitinda ko ngayon.
Oh, at least may...
Para may pa, ano ko rito, may bili ko gatas tsaka pampers.
Bakit ikaw ang nag-shoulder eh may anak naman?
Wala nga pong asawa yung anak ko.
Ba't nagkaanak kung walang asawa?
Eh, naghanap po na naghanap ng lalaki. Kaya ito, nangyari, bunga ng kalandian. Ako ngayon nagsakripisyo.
Eh, eh, ah, nagsasakripisyo ang nanay.
Ako nagsakripisyo, tapos ako paawayan, di walang pabiling gatas saka pampers. Paano naman ako? Magtinda na lang ako, magtinda?
Oo, eh, ganun talaga ang responsibilidad ng mga lola ngayon.
Eh, paano pag, paano naman pag nawala ako, sino magbabantay dyan? Wala, kasi puro hanap lalaki ang ginagawa. Kaya sir, parang awa nyo na, bilan nyo na ako ng kahit tatlo singkwenta na lang, bilan nyo na ako, sir. Makabili na akong gatas, wak lang six twenty.
Inaalok mo lang ako ng gulay pero pina, sinasabi mo na yung problema ng kalantian ng anak mo.
Eh, para mahulan niyo akong gulay, sir.
Ilan anak, al, anak ng anak mo?
Apat!
Apat.
Iba-iba asawa!
Apatay tayo dyan.
Kaya namumblema ako, sir. Kung gusto niyo, ampunin niyo na lang to.
<laughs> Ay, ayoko.
Oh, kasi ang hirap na, hirap na hirap ako eh.
<laughs>
Hindi ako makain. Hinihingal ako, kaya nakaupo na lang ako. Dapat lalako ko yan eh.
Tapos, ibibi, tapos ibibigay mo sa amin, <laughs> hanapin yan ng nanay niya.
Eh, walang pakialam na niya eh. Di, ampunin niyo na lang to para makatinda ako ng maayos.
Oh? Ano, patuli mo na yung anak mo kung ganun. Anak lang ng anak tapos sa'yo ibibigay.
Sir, paano papatuloy babae?
<laughs> Ibig ko sabihin, palaygit mo na. 'Di ba?
Ah, oo.
Para hindi na mag-anak.
Sir, bilan niyo na ako, sir, para makabili.
Tapos yan na yung bunso. Ilang taon na yan?
Isang taon pa lang.
Hmm? Uy, natatakot yung anak mo, umiiyak na. Gusto ko rin to eh. Tag sampung piso, tama?
Tatlo singkwenta, sir.
Ah, tatlo singkwenta. Oh, ito, singkwenta. Mahal naman ng talong. Pro probinsya, dapat tag sampung piso lang to.
Ganun sa po talaga bentahan dito.
Oh, isa, isang daan.
Opo.
Okay.
Sabi, paano ba yung mga plastic?
Oh. Sandaan, one fifty. one fifty, two hundred. two fifty. Oh, two fifty na lahat yan. Ito, give away. Pati pa naman reject, binalot mo pa.
Sir, na ano yan, native yan, sir, hindi reject.
Native eh, matigas na to. Baka mamaya, ano na to. Oh.
Oh, sariwang-sariwa pa yan, sir.
Matigas na yung buto.
Pa, pakipitas na. Pati ka sa buto. Mat eh di, magulang na yan.
Hmm. Magulang na nga. <laughs> Hindi na pwede to. Dapat ito, yung, yung pag malambot pa gan. Yan, o tingnan mo.
Ay, ay walang buto.
O, wala pa. Hmm.
Pahinga ang plastic.
Matamis. Hindi ito, matanda na, tingnan mo.
Oo nga, matanda na pala yan.
Hmm. Nang bagoong dyan?
Wala po kami bagong, hindi na po kami pag gusto niyo. Kayo yata, baka may bagong kayo.
Ha? Hmm.
May bagong ka dyan? Wala rin.
Wag na, wag na, okay na. Ito hindi na pwede, matanda na to. Magkano yan?
Hindi na magbibigay. two fifty.
one fifty na lang.
Hindi pwede, sir. Eh. Hindi na kayo naawa sa apo ko. Maliit-liit pa nun, kailangan ko pa pabiling gatas, saka pabiling gamot ko. Magkano lang kita ko.
May nanay naman yan eh. O, sige.
Dami mo akong pera eh.
O, two fifty. Inaawa ako sa apo mo, gawin ko na lang five hundred. Joke lang, ikaw naman, eh, binibiro ka lang eh. O.
Akin na itong sukli, sir.
Oh, sa'yo na yun lahat. Magkano na?
Salamat, sir. two fifty.
Kaya nga, five hundred na yan.
Salamat, sir.
Hmm. Okay na. Sige.
Thank you, sir, ah.
Hmm. Thank you.
Ay, meron na akong pambiling gatas. <laughs> Ato ni apo ko.
Aka. <laughs> Kaila, kani-kanina, problema-problema, nakatanggap ng...
Ay, apo ko! Bibi akong gatas, sir, para makainom na ng gatas.
Hmm. Sige.
Oh, ito na. Oh, may pambili ka ng gatas.
Daanan ko na lang yan, ha?
two hundred lang sa'yo, akin three hundred. Dahil magre-remit pa tayo niyan.
Hmm. Biling gatas.
Sir, salamat.
Daanan na lang namin yan. May pupuntahan pa kami.
Opo, sir. Oh, salamat, sir, ah.
Okay, thank you.
Saan pa kayo pupunta, sir?
Hindi, may pupuntahan lang kami bahay dyan. Ha?
Ah, sige po. Daanan na lang to.
Sige, salamat. Pasensya ka na.
Sige po, sir.
Mm.
Daddy Frankie!
Hello.
Gulay pa! Gulay! Hindi po kayo gulay!
Ba't nakarating ka dito?
Hindi po talaga kita.
Oo.
Pwede po kayo gulay.
Ilapag mo, ilapag mo. Bakit lumusong ka, nagtitinda ka eh, umuulan, oh, basang, basang-basa ka na.
Eh, hinanap ko po talaga kay Daddy Frankie. Dito tanong po ako para matuntun ko po itong tira ninyo.
Ah, ano ba yan? Eh, pero, bakit ka nagpabasa?
Eh, hinanap ko po talaga kay Daddy Frankie kasi gusto ko po sana tulungan niyo rin ako.
Alam mo, napanood mo yung vlog natin.
Opo. Opo.
Unang-una, hingi akong dispensa sa'yo. Pangalawa, sa mga viewers natin. Talagang nabash ako ng husto kasi hindi nila nagustuhan yung biro ko. Kasi, oo, yung sinasabi niya na anak niya na naghahanap ng lalaki, mga kababayan.
Pero totoo po yun, sir.
Tapos nagalit pa sila. Nung nasabi na ng five hundred lang binigay ko, mga kababayan, nung pinaalis ko yung bata, binigyan ko pa yung bata ng isang libo.
Pero ano po, totoo po yun, na binig, binigay ko po talaga yung, yung parang inilabas ko po yung sama ko ng loob na kasi nung time na wala po talaga ako pabiling gatas. Hindi ko lang po akalain na vlogger po pala kayo na tumutulong talaga sa mga naghihika ho.
Mm. Ito, oh, may mga damit kami dito, pwede ba magbihis ka muna?
Opo.
Punta ka sa C R, magbihis ka. Ha?
Mm.
Pa, ano, pabihisin nyo nga muna to. Sige, may C R doon, dali. Bihis mo na, para hindi giniginaw yung tao. Palit ka lang ng damit. O, dito ka. Saan tsinelas mo?
Ito po.
Oh, pati tsinelas mo, ang laki.
Eh, kasi,
Ayan, sige, para makabawi ako. Hindi naman talaga ako barat. <laughs> Pasensya ka na. Ha? O, yung damit na binigay namin, di ba, dalawa?
opo.
Sa'yo na yan.
Sa akin na to?
O, to, five thousand na to lahat.
Five thousand na to?
Oo.
Pero kayo, dahil tinutulong niya sa akin, ha?
Oo.
Hindi niyo ito mabawiin.
Hindi, para makabawi ako sa'yo.
Hindi mo ito mabawiin, ha?
<laughs> Hindi na, sa'yo na yan. Ha?
Salamat, salamat po kay Daddy Frankie.
Oo.
Tinulungan niya ako kay Daddy Frankie. Po.
Pag-iisipan ko. Ha? Bigyan mo kong ano, uh, biodata.
Bye, data.
Oh, biodata mo. Yung pagkakakilanlan lang, pasensya ka na, siyempre, kailangan ko rin yung mapasok sa amin. Kailangan makilala ko rin. Huwag mong mamasamain, no?
Opo.
Mm, security din ng lahat. No? Sige, ah, kape. Saan na yung kape? Tingnan mo, oh. Paano kung hindi mo, hindi mo ako nahanap?
Uwi po ako, mag-ikot ulit ko. Hanggang gusto ko. Patahanapin ko kayo kasi kayo po talaga ang sinadya ko. Dahil gusto ko po talagang humingi ng tulong. Lawig. Ang layo ng bahay ni Daddy Frankie sa ano, sa kalsada.
Oh.
Lakad ko lang, magmula sa sanib mo hanggang dito. Dahil hinanap ko talaga kita. Ikaw talaga yung sinadya ko, Daddy Frankie. Ikaw talaga kasi nabalitaan ko na vlog mo. Pinanood ko lahat ng mga vlog mo. Tumutulong ka pala talaga sa mga kapuspalad. Kaya inanap kita, kailangan ko ng tulong mo.
Sa lahat ng tinulungan, tinulungan ko, sa'yo lang ako nabash ng husto.
Ay,
<laughs> <laughs> Pero gaya ng sinabi ko, okay lang yon, walang problema. Kasama sa buhay yan. Walang perpektong tao. Kaya ako nga humihingi ng dispensa talaga sa inyo lahat mga kababayan. Hindi po ako ganun tao. Kumbaga, nagkamali lang ako sa aking pagbibiro dahil sinakyan ko lang talaga yung biro ni nanay. Dahil hindi ko alam na totoo pala yung sinasabi mo.
Totoo po yun.
Oo. Marami ka ng benta.
Ang lamig.
Marami kang dala kanina?
Konti lang po yung dala ko kasi hindi ko po ito. Papanglalakad ako kahit paano makabili ako ng pagpambili po ng gatas sa pagkain.
Oo, walang lalabas na tao ngayon.
Ito. Wala nga po eh, kaya konti lang po talaga benta ko. Eh, binili ko pa ng pagkain doon kasi tanghali na eh, kumain muna ako.
Mm-hmm.
Eh, kaso sobrang lamig.
Oo. Doon ka muna sa loob, upo ka.
Sige po.
Ha?
Daddy Frankie, baka naman po meron kayo lumang cellphone dyan.
Hmm.
Baka pwede niyo akong bigyan.
Hmm. Ay, wa- naubos na yung pinapamigay kong cellphone eh.
Kahit luma, para lang magkaroon ako ng touchscreen.
May, saan si Rob?
That
Ay, hindi pala, sorry Rob. May lumang, ano, may lumang cellphone tayo, yung isa. Kasi sabi niya kahit luma daw.
Kahit luma lang, basta meron.
Wala ka ba cellphone?
Kasi, meron akong cellphone.
Uy, ano din na to? <laughs> Ah, buti hindi nabasa.
Ito lang po cellphone ko eh. Hindi naman po.
Saan mo sinisiksik?
Dito lang. At saka salamat dito sa pera binigay mo, Daddy.
Oo. Sige.
Malaking tulong na po sa akin to.
Hmm, ingatan mo.
Basta,
Bahay nga, may cellphone tayo. Kahit...
meron meron isa doon. Yung, yung mga ano.
Sige. Up.
kahit luma, basta meron. Kasi gusto ko talaga magka-cellphone eh.
Hmm.
Touchscreen. Hindi ako makabili eh.
Oh, sige. Oh, sige, sige. Kunin mo nga, Rob, nasaan? Pasensya mo na kasi wala, wala akong ano, wala akong brand new, hindi pa ako nakakabili. Actually, namimigay talaga ako sa mga walang cellphone, especially sa mga estudyante. Ito, pagpasensyaan mo muna yan. Pinaglumaan.
Salamat, Daddy ah.
Oo.
Ganda.
Oo.
Matutuwa na ako nito kasi meron na akong cellphone.
Mm.
At least hindi na keypad. Ito na. Maraming salamat.
Ubusin mo na yung kape mo.
Wala na po.
Ah, okay na, ba malaglag. Oh, ingat ka na lang. Ano, ano nga pala pangalan mo totoo?
Marites po.
Ah.
Tawagin niyo lang po ako Marites. Paano, Daddy? Uwi na ako. May na ulan.
Oo, sige. Ingat ka ha.
Opo.
Ah, kunin ko yung mic.
Kunin niyo yung mic.
Ito.
Salamat talaga dito, Daddy, ah. Sa cellphone, tsaka sa binigay niyo.
Mm-mm. O, sige, yung damit mo, dalhin mo na yung dalawa. Yung basa.
Sige po, salamat po.
Okay, okay. Sige. So, ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Uh, actually, medyo na-disappoint din ako sa unang tagpo namin ni nanay. Uh, pero hinanap din pala niya tayo, kaya maraming maraming salamat po. Muli po, pasensya na po sa inyong lahat mga kababayan. Ingat po kayo and God bless.